Magandang araw mga mahal. Alam nyo, <laughs> baguhan pa lang ako ngayon. Kahapon pa lang po ako nag-start gumawa ng page. Yung idea kasi nakita nung anak kong panganay, yung pag-edit ko dun sa birthday celebration ng kapatid niya. Tapos siya ang nagsabi sa akin na, "Mama, bakit hindi ka gumawa ng page mo? Total, mahilig kang mag-video at saka mag-picture." Kaya sabi ko, "Anak, kaya ko kaya?" Ang sabi naman ng panganay ko, "Bakit di mo kaya eh? Nakagawa ka nga ng edit-edit dun sa CapCut." Kaya yun. Sabi ko, "Sige nak, try ko. Tapos, tulungan mo kong gumawa." Ayun. Kaya nakagawa ako ngayon. Alam nyo ba, mga kamahal, ang daming tumatakbo sa isip ko <laughs> mula kanina. <laughs> Sabi ko, ta- yung paggawa ng content, kung paano mag-edit ng maganda, yung, yung hindi ka mababash, di ba? Tapos sabi ko, siguro kakayanin naman. Nagsisimula pa lang naman ako eh. Kahapon pa lang po ako nagsimula, di ba? So, madami pa akong pagdadaanan. Yun nga lang, hindi ako ganun kagaling mag-edit. Ang dami ko dapat matutunan. Sabi ng panganay ko, "Mama, ah, madali na lang yan. Manood ka sa mga YouTube," sabi niya. Ang kaso, pag dito, dun, dito sa totoong bahay namin, maganda ang signal. Pero doon sa, lumipat kasi kami ng bahay eh. Doon sa nilipatan namin, walang kasignal-signal doon at wala kaming wifi doon. Pero dito kasi, dito sa totoong bahay namin, kahit wala kang wifi dito, nakakapag, ano kami, ah, malakas yung signal niya. Kasi bukid kasi po dito eh, mga kamahal. Bukid siya.